Hello guys, good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat. Welcome back to my channel. It's me, Ate Letty B. Nandito tayo sa ano, madaanan natin, punta tayo ng work. Shout out sa inyong lahat, mga kapatid. Blessed day. Kumusta kayong lahat dyan? We are still here in Naxos Island. Shout out everyone. Dito tayo at punta tayo sa ating work. Pero maaga pa at tayo ay mag video-video dito at mag-ikot-ikot. Yan guys. Shout out everyone. Daming mga yate dito, oh. Parkingan ng mga yatis. Yate, yate. This is the parking area. Aga pa guys, doon tayo pupunta at pupunta tayo doon kasi maaga pa. Ayan. Wala pang dito tayo sa port guys. Ang lalaki ng mga isda oh. Nakikita nyo ba dyan? Ayan. Maitim. Ay, shout out. Magandang morning, magandang buhay mga kapatid. Shout out. Makulimlim.
Good morning. How are you today? Fine. <laughs> Ganda dito, guys, oh. Gandang kakain. Ay, magandang kumain dito. Matatapos na ang summer. At tayo ipabalik na ng Athens. Siguro by next week. Yan, guys. Ang mga view dito sa tabi ng dagat. Ay, punta tayo doon sa pinakabundok na maliit. Balikan. Ay, na-stuck na tong ano dito, oh. Saka yung isa doon. Doon. Isa doon. Yan, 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 yan. Na-stuck na yan. At dito yung isa. Siguro sira na. Ang laki ang bato na yan. Ayan guys, dito tayo sa tabi ng dagat at tayo ay naglalakad papuntang work. Ayan oh. Ayan guys, mahangin ngayon. Shout out everyone. Dito tayo at pupunta tayo ng work. Ayan, mahangin ng umagang ito. Ayan guys, dito tayo at magdaan, maglakad. Punta tayo doon sa taas na maliit na bundok. <laughs> Ayan yung sea gate, oh. Ayan. Dito sa port. Diyan ka sasakay. Pagbalik na ng Athens.
<laughs> Ayan, guys. Ano kaya ang ito? Mga kuhaan ng tubig. Ayan, ginawa nila dito. Ay, ano yan? Ano ka? Di pa tayo nakapunta doon sa bundok na yan. Punta tayo pag ano, mag-stop na ang work. At bago tayo uwi ng Athens. Ayan, guys. Dito na. Ay, mamimiss natin itong place na to. Pagbalik na ng ano, Athens. Ayan ang Seagate. Seagate.
Ito na yung isang naka-stock na yate. Ay, andito na tayo. Ayan, doon tayo galing guys. Oh, diyan. Doon tayo galing kanina doon. Doon. Ayan. Doon tayo galing. At dito naman tayo. May nangingisda oh. May nakuha kaya? Ay, may nakuha kaya yan? Guys, punta tayo doon, oh. Sa yan bundok na maliit na yan. Tingnan natin sa taas. Mahangin siguro. Akyat tayo dyan. Kasi maaga pa. Lumabas na yung araw doon na, oh. Maliwanag na doon. Tara guys. Punta tayo doon. Naka-jacket na mga tao dito. The winter is coming. Ngayong araw lumabas na. Parking area. Punta nga dyan tayo sa taas na yan.
This retailing. Malamig na ang tubig, guys. Ay, berber na. September, November, December. Akyat nga tayo doon. Tingnan natin kung anong nandyan. Ay, akyat tayo dito, guys. Dito tayo sa taas. <laughs> Ano kaya ang bundok? Dito tayo naakyat to. Tingnan natin sa taas. Oh, thank you, Lord. Guys, dito na tayo sa taas. Paakyat pa lang. Ha, hiningal ako. Tingnan nyo doon, guys, oh. Sa baba. Anong meron dito? Bundok lang naman. Yan, guys. Ayan. Ayan nyo, guys, oh. Naxos Island. So, umakyat tayo dito. Nakikita. Nakikita sa baba. Ayan, mahangin.
Ano kaya noong ito? Mga baka bahay ito noon. Tignan nyo guys, oh. Naluma. Ayan. Isang bundok dito sa gitna ng dagat na ano, may ganito. Siguro bahay noon ito. Diyan sa kabila, maganda daw diyan sa Procopi na yan. Procopi. Procopios. Diyan, diyan. Yung kabila na yan. Maganda dito sa taas guys, oh. Nakikita sa baba. Dito tayo sa ano, taas, oh. Isang building siguro ito na ano, nasira nung ano. Ano ito kaya? Ayan, mga ganyan. Yan guys, ang vlog natin for today. Salamat sa inyong pagsama ulit sa akin. Ayan. At tayo ibababa na at mahangin dito. Yan ang beach ng Agio Yanni, Naxos Island, Athens, Greece. Naxos Island, Greece. Hindi pala Athens. Athens doon sa. Ay, makulimlim guys. Tina Ay, malamig na ang tubig. Parking area. At tayo bababa na. Ah, saglit. Ayan. Naxos Island, Greece. Hangin. Hangin, guys. Ay, pupunta na tayo sa baba. Ay, bababa na tayo. Ayan. Turo. Baba na tayo.
Ay, ang gandang maligo dyan. Ayan. Doon tayo galing sa taas. Ayan. Yan guys, ang video natin for today. Salamat sa iyong pagsama sa akin. Salamat sa iyong panonood. Mabuhay tayong lahat. God bless. Ingat kayo palagi. Bye-bye guys. See you next vlog. Bye-bye. Salamat. God bless. Ingat po kayo lagi. Saan man kayo sulok ng mundo. At lagi kayo mag-iingat. Shout out everyone. Bye-bye. God bless. Bye-bye guys. Bye-bye.